Sa mulit-muli po na naman, magandang magandang hapon po sa ating lahat mga kaprobinsya. Ah, bago po ang lahat, gusto kong pasalamatan yung mga sumusuportang grupo po, mga tao po, kagaya ng Y T Barkadas, ah, ah, Bicol, ah, Team Bicol at saka Antique's Pride, ah, Simblante, Simblante Garbo Laios Plemius Clan, at saka yung Toots and Tessie ah, ah, Clan. At saka kay Ma'am, ah, Ma'am Dayan at kay Sir Jules, salamat sa inyo po sa walang sawang pagbabantay ng aking mga vlog. At saka kay uh, Alita Grace Salili po, salamat din po. Siya po yung uh, tumutulong na kahit pa konti-konti po ay nanonood din po siya ng aking mga videos. At saka magandang hapon po sa ating lahat sa mulit-muli. Ito ang aking vlog, ito at ito ang aking channel, Silang Mix Channel. Kagaya ng sinabi ko kanina mga kaprobinsya, ay bigyan ko po ng comparison yung dalawang puno na dito sa probinsya po na pag meron tayong tanim, kagaya kanina ay nai-vlog ko po nung mga nakaraan. Nai-vlog ko po yung nyug at saka ngayon po ay puno na naman po ng rubber or goma po. Ito po yung sabi kong rubber po na napipirahan din natin po na every two days po ay tinatapingan po or uh, pinapalabasan po ng kanyang, kanyang katas po. Pero itong pong punong ito ngayon ay pinahinto ko muna dahil dun sa kadahilanan nung sobrang mataas na ilang buwan na mataas yung init. Kaya pinahinto ko na muna po para din po makapag-rest. At saka babalik na din yan po maka, para po magiging kondisyon po yung kanyang uh, katas. Uh, after ilang months, babalikan na naman po ito na uh, kukunan po ng kanyang katas ng mga topper po or ng mga tao para po na naman pirahan. Ito pong rubber po, ay yung kaibahan po nitong rubber po or goma po dun sa nyug. Ito pong rubber po ay napipirahan mo ito is fifteen to thirty. Every month po ay napipirahan mo ito.
Hindi ko po sinabi na uh, mas maganda ito kaysa sa dun sa nyug dahil pareho lang po silang napipirahan. Pero ito po, ang kaibahan niya lang din po ay fifteen, fifteen days or every month po ng month of fifty, uh, days fifteen at saka katapusan po or thirty, uh, magdi-deliver po. At saka pag nai-deliver, yun po ay ibig sabihin ay may pera ka. So ibig sabihin, pag meron ka rin pong ganitong rubber or goma sa iyong, sa iyong lupa or dito sa probinsya, ibig sabihin po ay malaki din po ang sobrang maitulong sa atin po, sa ating, uh, sa ating pamumuhay. Dahil nagiging extra na lang din po. Kung minsan din po ay nagiging main po, main uh, enka, uh, income po ng ating uh, pamilya. Ang kaibahan lang din po nito, nitong rubber po. Kasi po itong rubber, pag meron kang puno, pag nag-cash advance ka dun sa, sa suki mo or, or gusto mong umutang ng pera, yun po ay hindi, ay, ay walang patong. Dahil po nasa malapit lang po ang harvest or ang delivery. Kaya fifteen or thirty, kaya pag deliver, i-deduct, so hindi na nila, wala nang interest po yung pera na, na ikakas advance mo or hihiramin mo dahil nasa malapit lang po, bilang ka lang ng araw po ay magdi-deliver ka na. Yun po ang kaibahan. Kikita ka ng fifteen to thirty, tapos less po ang maintenance din po. Less lang din po ang maintenance dahil po yung rubber po ay isang tao lang talaga ang maghahandling. Isang tao lang yung hahawak ng yung rubber. Pag naiipon na po, no, naiipon na po fifteen to thirty, yan po ay iipunin sa isang lugar at saka dadalhin dun sa mga buyer ng rubber. Yan po ang, ang mga procedure po, pamamaraan kung bakit or paano natin mapipirahan pag meron tayong rubber or guma na natanim sa ating probinsya. Kaya isa rin itong isa, isa rin itong ehemplong magandang itanim sa ating probinsya maliban dun sa mga prutas. Dahil ito po ay naglo-long last lang din. Pero mas matagal lang din mas matagal lang din yung may mas mas may katag, mataga kat, mas kat, may katagalan yung yung puno ng nyog kaysa sa dito. Pero mas malaki lang din yung kikitain mo at saka fifteen thirty po ay may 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 nahahawakan kang pera. Yan lang po ang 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 kahalagahan lang din po ng pag may tanim tayong rubber or uh, guma po na puno. Kaya kung meron tayong area po na na pwede nating may tanim na rubber, pwede rin po tayong magtanim ng, ng rubber para lang din po malapit yung kikitain natin. fifteen thirty makakapag, makakapagpera, makakapera na tayo. Kaya maraming salamat po sa hapong ito, sa inyong panunood. Salamat po sa inyong pakikinig. At saka Welcome po sa aking vlog at welcome sa aking channel. Ito yung Silang Mix Channel.